Oh my gosh!
Maganda.
<laughs> Ayan! Boy!
Meron po.
Ito yung bulaklak!
Sige, sige po.
<laughs> Makalipas ang halos apat na dekada, ang bata at sundalo naging simbolo ng rebolusyon, muling nagkita. Tumatayo naman ang balahibo ko dito sa pagtatakbong ito. Parang gusto ko maiyak.
Sa inyo po ito.
Nakakaiyak naman to. Bakit ka ando doon?
Maalala ko yun.
Eh, batang-bata ka.
Opo. Bali, uh, nasa biyahe po kami. Naabutan po kami ng traffic. Tapos sabi po dun sa balita, sabi ng kwento ng nanay ko na mapayapa naman po yung gathering ng mga tao dun sa EDSA.
Mm-mm.
Bumaba na lang kami, makiisa kami sa mga tao. Tapos, nawala po ako sa site nung parents ko po, nawala ako. Nakita nila, malayo na ako, nag-aabot ako ng flowers sa ground. Tapos inaabot ko po yung bulaklak sa mga sundalo.
Ah, talaga?
At yun po yung aktong nakunan po ng asawa po ni Ma'am Harvey.
Oh.
Nare-recollect ko na lang po habang lumalaki ako, eh, napakagandang pangyayari.